Isang lalaki arestado dahil sa pananaksak at pagpatay sa isa pang lalaki sa Tondo, Maynila. Ang sospek napag-alamang dati nang nakulong dahil sa kasong frustrated murder. Si Bien Manalo sa detalye.
Makikita sa CCTV na ito ang dalawang lalaking naghahabulan at nagpapambuno sa iskinita ng Santa Catalina sa Tondo, Manila. Maya-maya pa'y inabutan ng lalaking nakasandong puti ang isa. Napaupo na lang ang lalaki at tila may pagtatalo ang dalawa. Ilang saglit lang ay umalis din ang lalaking nakasando.
Base po sa aming initial na investigasyon, itong ating suspect ay nagtanong sa biktima. Ngunit hindi nagustuhan ng suspect yung tinanong niya hanggang sa sila po ay nagtalo at nagsuntukan. No, habang nakahandusay na po yung ating biktima ay umuwi ng bahay itong suspect at bumalik doon sa pinangyarihan at hinabol at inunday niya po ito ng saksak.
Dead on arrival sa ospital ang biktima na nakilalang si Ronaldo Hipolito, 55 taong gulang. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, lumalabas na may saksak sa bahaging likuran ng biktima na sanhi ng agad niyang pagkamatay. Hindi na-recover ang panaksak na ginamit ng sospek na maaari umanong itinapon o itinago nito. Batay sa police record, dati nang nakulong ang sospek dahil sa kasong frustrated murder. Nasa impluwensya umano ng alak ang sospek nang gawin ang krimen. Pinabulaanan naman ng sospek ang akusasyon ng pagpatay.
Yun po, meron po kami yung gate po, nagano ko po yung gate. Yun po, nagpambuno po kami. Ganun po yung nangyari, ma'am. Sana, kung naman nila akong paratang kasi hindi ko na ginawa.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na mahaharap sa kasong homicide. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.